Hello, mga day! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Diday's Vlog. So for today's video, guys, ay <clears throat> isi-share ko lang po sa inyo na yung mga biik namin ay nabenta na yon. So, nabenta na yun lahat-lahat at saka nailitso na rin namin noong New Year. So, bali wala na po talaga kaming baktin ngayon. Wala na kaming biik. Tapos guys, yung dalawa naming inahing baboy, nakakadismaya po talaga sila. Kaya nakapagdesisyon na kami na hindi na kami magbaboy. At kung sakali man na magbaboy pa kami or mag-alaga pa kami ng baboy, ay bibili na lang kami ng mga biik. Kasi nga, parang pareho lang kasi yung nangyayari. Mag-alaga ka ng inahin, magpapakain ka pa ng ilang mga buwan bago ka makakita ng baktin ng mga biik. Tapos, aalagaan mo pa yung mga biik na makasurvive. Tapos, mag-aalaga ka na naman, mag-ano ka na naman ng mga pakain. So, sobrang parang kung iisipin mo, para ka talagang nag-aalkansya ng butas, alkansyang butas, ganyan. Kasi, feeling mo kumita ka, pero kung kukwentahin mo pala yung mga pakain mo mula ng ano pa siya, buntis pa siya, or kahit kung hindi pa siya nabuntis, ang hinihintay mo na maging inahin, sobrang laki na pala yung pera na nagastos mo sa pakain. Kaya na-realize namin na kapag gusto pa namin na mag ano ng biik, ay, ng baboy, mag-alaga, bili na lang kami ng biik kasi para diretsuhan na, hindi na ganun ka hassle yung para pakain, mga ganyan-ganyan. At isa pa guys, ang pinaka naka-discourage sa amin, yung isa naming inahin, ipapakita ko sa inyo mamaya, akala namin buntis siya kasi pagkatapos niyang na-injectan noong, di ko maalala kung kailan yun, akala namin na manganganak siya ngayong darating na January. So, malapit na matapos ang January, hindi siya nanganak. Tapos, wala na siyang tiyan, wala na siyang sa bandang dede. 'Di ba? Kapag ka malapit na manganak yung baboy, yung sa bandang dede ay lalaki yon. Pero sa kanya, hindi. So, pakiramdam namin na ano daw, na nahilis or natunaw. Eh, hindi ko naman alam bakit natunaw. Anong mga dahilan kung paano at bakit natunaw. At saka yung isa naman, yung medyo maliit, nanganak siya. Pero yung mga anak niya, Apat yung patay. Apat din yung buhay. Pero namatay din yung isa kagabi kasi nadatugan. Grabe dahil, no. So, tatlo na lang. At hindi pa kami sigurado dyan kasi hindi mga malalakas ang mga biik. Napakaliit pa ng mga biik. Tapos, yung inahin ay nabuang. Hindi siya, ano guys, hindi siya kumain. Biyernes pa ng gabi, ano na tayo ngayon? Lunes na. Biyernes ng gabi, hindi na yan kumain. Hanggang ngayon, hindi kumakain. Yung iniinom niya, yung tubig na lang doon sa, ano, uminom siya ng tubig doon sa limaw-limaw. Yung nag-ulan kasi, doon siya uminom. Pero hindi siya kumain. Talagang iyabo niya, guys. So, hindi namin alam kung anong mangyayari sa kanya. Mamamatay ba siya? O hindi ko alam kung kakain pa ba ito kasi nga ilang beses namin itong pinakain, hindi talaga siya kumain. Talagang iyabo niya, guys. Tapos yung mga biik niya, tatlo na lang, mga mahihina pa. Kasi siguro ano bang maipoproduce na gatas kung hindi kumakain yung inahin? So yun ang problema namin. Kasi noong nakaraan, hindi naman siya ganyan. Kumain naman siya. Ngayon hindi na talaga. Kahit konting kain lang, hindi. Wala talaga. Ayaw niyang kumain eh. Kaya nakapagdesisyon na kami na mag-go man yan o hindi yung mga biik na yan. Nakapagdesisyon na kami na stop na muna kami sa pababoy-baboy. Kasi parang lugi na lugi talaga kami. So, ayan sila guys. Oh. Hindi ko lang malapitan kasi nga napakalakas ng ulan. Pero ayan oh. Hindi ko ma-zoom. Ah, ayan. Kung makikita nyo, tatlo lang ang anak niya. Tapos, palagi niyang ginaganyan guys. Parang muntik niyang kainin. Hindi ko talaga alam kung anong mangyayari sa mga biik na yan. Napakaliit pa lang. And hindi sila ganun kalakas kumilos. Kaya kagabi natapakan yung isa. Kaya tatlo na lang. And then, yun. Hindi namin alam kung mabubuhay ba yan or kasi alam niyo naman na mahina pa talaga yan. Tapos, palagi pang umuulan. Diyan kasi siya naglublob dyan guys, oh. Kaya napakabulingit niyan. Kasi wala kaming ibang area na pwedeng lagyan sa kanya. Kaya nakaka-discourage na din talaga. Sayang din naman eh. Pero wala na kaming magagawa. Napakahina ng mga anak niya. And ito naman yung isa. Yan. Hindi na masyadong makita. Tingnan nyo. Napakaitim na. Para bang napagkamalang buaya. Ayan. Walang anak yan guys. Hindi namin alam na saan pumunta yung anak niya. Yan o. Yan. Nakahiga lang dyan. Tapos ito yung isa. Yung anak niya tatlo.
So, ayun lamang guys, sinishare ko lang sa inyo. And aalis na pala ako ngayon. Pupunta ako sa tindahan namin. Doon ako mananghalian. So, ayun lamang muna guys for today's video. Maraming salamat sa panonood. Bye!